Yun, kita yung mga idol, oh. Umusok-usok mga idol. Ganyan kataba yung isda na to. Yun mga idol, luto na mga idol.
Yan naman pangsama mo.
Eh!
Ay, meron ka naman, no?
Oh, mayroon pa calamares.
Yun, good morning mga idol. Alam nyo ba itong ulo na ito mga idol? Ulo ng swordfish. Ngayon na iluluto yun mga idol. Ito nga pala yung birada <laughs> si Dodong Murata. Grabe. Shout out ka muna dyan, Dong.
Yan.
<laughs> Long time no see, oh. Ngayon lang kami ulit nagkita, oh. Grabe. Yan ang pa namin ngayon. Ulam namin ngayong umaga.
Ito ang silong mga guys.
<laughs> Sa silong. <laughs> Dito sa silong ano? Oh, ha? Tignan. Relax. <laughs> So ayun mga idol, hintayin natin mga kasama natin mga idol. Yun na yung mga idol, dumating na yung mga tropa natin, oh. Yan, shout out nga pala dyan, boss. <laughs> Shout out nga pala dyan kabedyo, no. You know, yan talaga yung the best talaga sa mga.
So ngayon guys, mag-ihaw kami ng tarugo.
Anong tawag po dyan sa isda na yan, idol?
Tarugo, boss.
Tarugo.
Tarugo po.
Ah, paano yan hinuli mga idol?
Ewan ko, hindi rin ako marunong. <laughs>
<laughs> Hindi ka rin para marunong yan. Dapat ako tinanong mo kay
Marunong lang tayo mga ayo.
<laughs> You know?
Ayo, marunong
Kita mga idol, itong mga ulo na to, mga ang laman nito, mga nasa kangro, mga kwarentahin, 50 ba?
Kwintuhan mo sila kung paano mirahin yan.
Mga idol, nakikita nyo naman siguro kung paano huliin to yung tarugo or swordfish. Eh, you know, ayan talaga, kayan, bitiraan na yan, nagapanghuli ng kayan. Swordfish yan. Yan ang mga idol. Kita ng mga idol, oh, umusok na oh. You know? Yan ang laman ng ulo.
Puno-puno na mga idol ang tiyan.
Ulo pa lang yan. <laughs> Ulo pa lang yan. Wala pa buntot, di ba boss?
Oo.
Wala pa buntot.
Ako nagaluto ha.
<laughs> Hintay pa kami ng buntot mga idol. Oh. <clears throat> Sarap ng ulam pang umaga. Yun, kita yung mga idol, oh. Umusok-usok mga idol. Ganyan kataba yung isda na to. Yan. Ito pa oh. Mga idol, nilipat namin dito sa mga idol kay <laughs> pabor na yung mga usok doon. Ubos na yung mga lamok. Yun, naghintay kami ng kan. Naghintay kami ng kan doon, magango yung laman na tarugo. <laughs> Kaway-kaway. <laughs> Kaway-kaway. Shoutout nga pala dyan kay Kano. Shoutout nga pala dyan kay Aloy Perez. Yan.
1 hour later.
Shout out
Yun mga idol. Luto na mga idol.
Yan naman pangsama mo doon.
Sa liburer dyan.
You know, shoutout kami pusit oh, tayo pusit ni kan ni Rene Boy. Ah, grabe.
Diyan, marami, alam mo, marami tayong utang.
<laughs> Sama niyo yung mga inutangan ni Rene. So, kanin nyo muna.
Pagpila na kayo.
Singilin nyo na ito mamaya. Maraming uli.
Pagpila na kayo.
Pila na kayo.
Malalaki resibo ha.
<laughs> Oh, wow. Grabe. Luto na yung targo namin, guys.
Food trip na.
Oh, putre pa. Eh, eh. Idol, tikman na natin.
Ito na si Joremel TV. Joremel TV, ano yung galay?
No? Oh.
Oh.
Sabay sausaw.
Eh!
Ay, meron ka naman, no?
Oh, meron pa calamares.
Ah, sarap.
Mm.
Hindi, meron. Kumain na kayo.
Sabi ito yun, libre ang pagkain dito.
<laughs> Na. Ha? Ano talaga eh?
A few moments later.
Mga idol, bakbakan na mga idol. Wala, ito, chooks to go. <laughs> Chooks to go balik koy.
Ikaw magkain ba? Ikaw magkain. Ako magkain.
<laughs> Okay. Kaya ito mga idol. Oh, wow.
Kita yun, nagdunggo sa loyo, maningil ako ng utang pala mamaya.
<laughs>